Sa isang makabagong pag-unlad, ang mga miyembro ng S S S at G S I S ay makakatanggap ng malaking benepisyong pinansyal ngayong buwan sa mga bayad na umaabot hanggang pa two thousand. Ang balitang ito ay lumikha ng malawakang kasiyahan sa mga manggagawang Pilipino at mga pensioner. Samahan ninyo kami habang binabahagi namin ng kumpletong detalye ng mahalagang pag-aanunsyong ito at tutulungan namin kayong matukoy kung kayo ay karapat-dapat sa mga benepisyong ito. Kumusta ka pamilya? Bago natin talakayin ang nakakaginhawang balita ngayon, huwag kalimutang ay subscribe at i-ring ang notification bell para manatiling updated sa pinakabagong impormasyon tungkol sa mga benepisyo ng pamahalaan at mga financial updates na mahalaga sa inyo. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, pakipakita naman ang inyong suporta sa pamamagitan ng pag-thumbs up at pagbabahagi nito sa inyong mga kaibigan at pamilyang maaaring makinabang sa impormasyong ito. Ngayon dala namin sa inyo ang makabagong balitang gumagawa ng alon sa buong Pilipinas. Ang Social Security System, S S S, at Government Service Insurance System, G S I S, ay kamakailan lang nag-announce ng malaking programa ng benepisyong pinansyal na maaaring maglagay ng hanggang patusan na dagdag sa bulsa ng mga karapat-dapat na miyembro ngayong buwan. Ang walang katulad na hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na magbigay ng karagdagang tulong sa mga manggagawang Pilipino at mga pensioner sa panahong ito ng mahirap na kalagayang pang-ekonomiya. Simulan natin sa pag-unawa kung ano ang naging dahilan ng makabuluhang pag-unlad na ito. Ang desisyon ay dumating pagkatapos ng maingat na pagsasaalang-alang sa kasalukuyang kalagayang pang-ekonomiya at ang tumataas na gastusin sa pamumuhay na nakakaapekto sa milyon-milyong Pilipino. Pareho ang S S S at G S I S ay nakilala ang pangangailangan na magbigay ng karagdagang suporta sa kanilang mga miyembro, lalo na sa mga naging tapat na nag-contribute sa mga sistemang ito sa loob ng maraming taon. Para sa mga miyembro ng S S, ang bagong pakete ng benepisyo na ito ay structured ng iba sa regular na pensyon at benefits na maaari ninyong pamilyar. Ang karagdagang halaga ay ipinamamahagi batay sa ilang qualifying factors kasama na ang inyong contribution history, haba ng membership at kasalukuyang employment status. Nangangahulugan ito na kahit active contributor kayo pero hindi pa pensioner, maaari pa rin kayong maging karapat-dapat sa bahagi ng benepisyong ito. Isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng announcement na ito ay ang iba-ibang halaga na maaring matanggap ng iba't ibang miyembro habang ang maximum benefit ay umaabot sa C A F two thousand. Ang tunay na halaga na kayo ay karapat-dapat ay depende sa ilang mga faktor.
Hatiin natin ito ng detalyado upang matulungan kayong maunawaan kung ano ang maaari ninyong maqualify. Para sa mga long-term na miyembro ng S S S na patuloy na nagbayad ng kanilang mga contribution sa loob ng mahigit twenty taon, kayo ay nakatingin sa mas mataas na dulo ng benefit scale. Ang mga miyembro na ito ay maaaring makatanggap ng P fifteen thousand hanggang sa buong P two thousand depende sa kanilang kabuuang naiambag na halaga sa loob ng mga taon. Ang pagkilala sa long-term membership na ito ay paraan ng pamahalaan na kilalanin at gantimpalaan ang inyong commitment sa Social Security System. Ang mga miyembro na nag-contribute ng ten hanggang twenty taon ay maaaring makatanggap ng ten thousand hanggang fifteen thousand. Ang middle tier na ito ay kinikilala ang malaking contribution na ginawa ng mga miyembro na ito sa sistema habang hinihikayat ang patuloy na partisipasyon para sa mga miyembro sa loob ng lima hanggang ten taon. Ang benefit range ay karaniwang P H five thousand hanggang P ten thousand. Ang mga miyembro ng G S I S, lalo na ang mga empleyado ng pamahalaan at mga retires, ay may bahagyang ibang estruktura para sa benepisyong ito. Ang halaga ay kinakalkula batay sa inyong mga taon ng serbisyo sa pamahalaan, inyong salary grade at inyong contribution history. Yung mga aktibong miyembro ng G S I S na nag-serve sa uh, pamahalaan ng mahigit dalawang dekada ay maaaring maging karapat-dapat sa buong twenty thousand benefit, habang ang mga may mas maikling serbisyo ay makakatanggap ng proporsyonal na halaga. Isang mahalagang detalyeng dapat tandaan ay ang benepisyong ito ay hiwalay sa inyong regular na pensyon o iba pang kasalukuyang benefits. Nangangahulugan ito na kung kasalukuyan kayong tumatanggap ng monthly pension, ang karagdagang halaga na ito ay ibibigay sa itaas ng inyong regular na benefits. Ito ay one-time benefit na dinisenyo upang magbigay ng agarang suportang pinansyal sa mga miyembro. Ngayon, pag-usapan natin ang application process na na-streamline upang gawing kasing convenient hanggang maaari para sa mga karapat-dapat na miyembro. Pareho ang S S S at G S I S ay nag-implement ng digital application systems upang hawakan ang inaasahang mataas na volume ng benefit claims. Nangangahulugan ito na pwede ninyong i-check ang inyong eligibility at mag-apply para sa benefit sa pamamagitan ng taniikan nilang online portals. Para sa mga miyembro ng S S S, kailangan ninyong mag-login sa inyong My S S S account sa pamamagitan ng S S S website o mobile app. Kapag nakalogin na, hanapin ng Special Benefit Application section kung saan pwede ninyong i-verify ang inyong eligibility at isubmit ang inyong application. Siguraduhin na updated ang inyong contact information para sa smooth na processing ng inyong benefit.
Ang mga miyembro ng G S I S ay pwedeng mag-access sa G S I S Touch Mobile App o bisitahin ang G S I S website upang i-check ang kanilang eligibility at mag-apply. Ang system ay automatikong kikalkula sa inyong benefit amount batay sa inyong service record at contribution history. Ang digital approach na ito ay nangangahulugan ng mas mabilis na processing times at mas convenient na access para sa mga miyembro. Isang crucial na aspeto na dapat isaalang-alang ay ang documentation na kailangan para sa application. Habang ang proseso ay pangunahing digital, maaaring kailangan ninyong ihanda ang ilang mga dokumento upang suportahan ang inyong application. Kasama dito karaniwang ang inyong valid government I D, recent contribution records at anumang supporting documents na nagpapatunay sa inyong employment status o mga taon ng serbisyo. Ang pamamahaging mga benefit na ito ay maingat na pinlano upang masiguro ang maayos na disbursement. Pareho ang S S S at G S I S ay nagtakda ng schedule batay sa huling digit ng mga identification number ng mga miyembro. Ang systematic approach na ito ay tumutulong na maiwasan ng system overload at masiguro ang mas smooth na processing ng benefits para sa lahat ng karapat-dapat na miyembro. Para sa mga nagtatatanong tungkol sa timeline, ang pamamahagi ng mga benefit ay nagsimula na at magpapatuloy sa buong buwan. Ang eksaktong petsa na makakakuha kayo ng inyong benefit ay depende sa inyong schedule batay sa inyong I D number at kung kailan ma-approve ang inyong application. Karamihan sa mga miyembro ay maaasahan na makatanggap ng kanilang mga benefit sa loob ng lima hanggang ten working days pagkatapos ma-approve ang kanilang application. Mahalagang tandaan na ang benefit na ito ay tax-free na nangangahulugang ang halaga na makakuha ninyo ay ang buong halaga na kayo ay may karapatan. Ang desisyong ito ay ginawa upang ma-maximize ang financial support na ibinibigay sa mga miyembro at masiguro na ang benefit ay nagsisilbi sa intended purpose nito na magbigay ng meaningful na tulong. Para sa mga miyembro na maaaring nakakaranas ng hirap sa kanilang online applications, pareho ang S S S at G S I S ay nag-set up ng dedicated hotlines at health desks upang magbigay ng tulong. Ang mga support services na ito ay available sa regular business hours at makakatulong sa inyo na mag-navigate sa application, process o tugunan ng anumang mga concerns na maaari ninyong meron tungkol sa inyong eligibility. Nakatanggap kami ng maraming tanong kung ang benefit na ito ay available sa mga miyembro na may existing loans o iba pang obligasyon sa S S S o G S I S. Ang magandang balita ay ang special benefit na ito ay hindi maapektuhan ng existing loans o mga obligasyon.
Ito ay dinisenyo upang magbigay ng karagdagang suporta, anuman ang inyong kasalukuyang loan status sa alinman sa dalawang institusyon. Para sa mga overseas Filipino workers na miyembro ng S S S, may special provisions na ginawa upang masiguro na ma-access ninyo rin ang benefit na ito. Ang online application system ay accessible worldwide at pwede ninyong isubmit ang inyong mga application sa pamamagitan ng parehong digital platforms. Karagdagang suporta ay available sa pamamagitan ng Philippine embassies at consulates kung kailangan ninyo ng tulong sa proseso. Kasama rin sa benefit program na ito ang mga provisions para sa mga beneficiaries ng namatay na miyembro. Kung kayo ay qualified beneficiary ng S S S o G S I S member na pumanaw na, maaari pa rin kayong maging karapat-dapat sa benefit na ito. Ang halaga ay kakalkulahin batay sa contribution history ng namatay na miyembro at sa inyong relasyon sa miyembro. Sa hinaharap, pareho ang S S S at G S I S ay naghint sa posibilidad ng mga katulad na benefit programs. Depende sa economic situation at availability ng mga pondo. Ang kasalukuyang program na ito ay nagsisilbi bilang pilot project upang suriin ang effectiveness ng pagbibigay ng karagdagang suporta sa mga miyembro sa panahon ng mga hamon. Bago natin tapusin, ay recap natin ang mga key points tungkol sa benefit program na ito. Ang halaga na kayo ay karapat-dapat ay depende sa inyong mga taon ng membership, contribution history at employment status. Ang application process ay pangunahing digital na ginagawa itong convenient para sa karamihan ng mga miyembro na mag-apply. Ang benefit ay tax-free at ipamahagi ayon sa scheduled system batay sa mga member I D numbers. Tandaan na kumilos ng mabilis kung sa tingin ninyo ay karapat-dapat kayo dahil maaaring may time limit para sa mga applications. I-check ang inyong eligibility sa pamamagitan ng mga opisyal na S S S o G S I S websites o mobile apps at siguraduhin na handa ang lahat ng kinakailangang dokumentasyon kapag nag-apply kayo. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, pakisuyo naman huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel ay hit ang notification bell para manatiling updated sa mas maraming balita tungkol sa government benefits, financial updates at iba pang mahalagang impormasyon na maaaring makaapekto sa inyong finances. I-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilyang maaaring karapat-dapat sa benefit na ito. Magpapasalamat sila sa inyo. Iyan lang para sa update ngayon. Patuloy ninyong bantayan ang aming channel para sa mas detalyadong impormasyon tungkol sa government benefits at financial news na mahalaga sa inyo. Salamat sa pagnood at makikita namin kayo sa aming susunod na video. Mabuhay!